Ang pulis na si Dale ay umuungol habang nakaupo sa driver's seat ng kanyang patrol car. Ito ay dahil kinakain ng dalagang si Erica ang kanyang batuta. Matapos niyang bayaran ng labing walong dolyar ang dalaga ay pinaalis niya ito, subalit biglang kinuha ni Erica ang susi ng kotse at tumakbo siya sa kanyang mga kaibigan na sina Claudine at Kala na vinivideo ang kanilang transaksyon. Binalaan sila ni Dale na hindi nila magagamit ang video sa korte, ngunit giit ni Erica na gusto lang nilang makuha ang kanyang pera. Dahil dito ay kinuha ng kawawang pulis ang natitirang apat na raang dolyar sa kanyang account at ibinigay ito sa mga dalaga bago umalis. Dumiretso ang magkakaibigan sa mall para mag-shopping saglit at maglaro sa arcade. Pag-uwi ni Erica ay inilagay niya ang perang kinita niya sa alkansya at pagkatapos ay in-update ang kanyang listahan kung saan makikita ang mga lalaki na binigyan niya ng serbisyo at ang target niyang labinlimang libong dolyar na ipon para pangpiyansa sa ama niyang nasa bilangguan. Kinwento ng kanyang ina na si Lori ang tungkol sa kanyang bagong kasintahan na si Bob, na giit niya ay isang mabait at napaka-supportive na tao. Subalit malinaw na hindi gusto ni Erica ang lalaki at sinabi niyang mas cool ang kanyang ama kaysa sa kanya. Natagpuan ni Lori ang kanyang sketchpad kung saan nakaguhit ang iba't ibang pototoy na natikman na ng dalaga. Tinanong ng ina kung kailangan ba nilang bumalik sa therapist at giit ni Erica na ang therapist niya ay isang child predator. Nang hapong yun, pumunta ang magkakaibigan sa bowling alley kung saan nakita nila ang matandang yummy na si Will at si Erica ay halatang naaakit sa kanya kahit na sinasabihan siya ng kanyang mga kaibigan na ang lalaking yun ay kasing edad na ng kanyang ama. Inimbitahan sila ni Claudine sa kanyang bahay, ngunit tumanggi si Erica dahil susunduin nila sa rehab ang anak ni Bob na kanyang magiging stepbrother. Giit niya na titira ito sa kanilang bahay at umaasa ang kanyang mga kaibigan na ang kanyang stepbro ay matipuno at yummy. Sa labas ng rehab, naghintay sina Lori at Erica sa kotse habang sinusundo ni Bob ang kanyang anak. Isang rockstar na lalaki ang lumabas at kinilig si Erica habang sinasabi na yummy siya. Gayunpaman, sinabi ng kanyang ina na hindi yun ang kanyang stepbrother. Ilang sandali pa ay lumabas ang tabachoy na si Luke, at nang sabihin ni Lori na yon ang anak ni Bob, ay labis na nadismaya si Erica. Naging awkward ang hapunan nila ng gabing yon, kung saan si Lori at Bob ay labis na naglalandian. Kini-question ni Erica ang kanyang kamalasan, at si Luke ay napapahiya dahil tinuturing siya ng kanyang ama na parang baby. Nagsimula magkaroon ng panic attack si Tabachoy, at nang umalis siya ay sinuhulan ni Lori si Erica para sundan ang kanyang stepbrother. Sinubukan ni Erica na kausapin si Luke, subalit ayaw nitong makipag-usap sa kanya. Desperado si Erica para sa suhol kaya nag-alok siya na kainin ang longganisa ni Tabachoy para ito ay kumalma, ngunit tinanggihan ito ni Luke at sinabing ayaw niyang patulan ang kanyang stepsister. Dahil dito ay nainis si Erica at umalis. Kinabukasan, kinwento ni Erica sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa kanyang stepbrother na tinawag niyang mataba at talunan. Maya-maya ay sinadya siyang itisod ng kanyang schoolmate at tinawag siyang pokpok. Sumagot si Erica ngunit nang banggitin na ng kanyang schoolmate ang tungkol sa kanyang ama sa bilangguan ay hindi na nakapagtimpi ang dalaga at ginulpi niya ang bruha.
Isang araw habang sila ay nagbabanding, hiniling ni Lori kay Erica na maging mabait kay Luke at ihatid ang kanyang pagkain. Sa halip na pilitin itong kumain ng gulay na inihanda ng kanyang ama ay inanyayahan ni Erica ang kanyang stepbrother na kumain sa labas. Pumunta sila sa bowling alley kung saan sa wakas ay nakakain ng muli si Luke ng junk food at ibinunyag niya kay Erica kung paano nakakatulong ang pagkain sa kanyang anxiety. Humingi ng paumanhin si Erica sa kanya at ang dalawa ay nagkaroon ng masayang pag-uusap hanggang sa makita ni Luke si Will, dahilan para matrigger muli ang kanyang panic attack. Nang gabing yun, nakarinig si Erica ng ingay at nakita niya si Luke na sinusubukang wakasan ang sarili, subalit nang tatalo na ang kanyang stepbrother ay naputol ang lubid, dahilan para bumagsak siya sa sahig. Isinugod siya sa ospital, at habang naghihintay ay isiniwalat ni Bob na nakita ni Luke ang kanyang dating guro na umano'y nangmolestya sa kanya ilang taon na ang nakararaan. Alam ni Erica na si Will ang tinutukoy ni Bob kaya sinimulan niyang imbestigahan ang yummy na mister at sa kalaunan ay sinabihan niya ang kanyang mga kaibigan na siya ang susunod nilang pupuntiryahin. Giit niya nakikita sila ng malaki dahil mayaman si Will at higit pa doon ay may paghihiganti niya ang kanyang stepbrother. Gayunpaman, duda si Claudine kung papatol si Will kay Erica kung ang mga katulad ni Luke ang type ng mister. Nang gabing yon, sinabi ni Luke sa kanyang stepsister na gusto niyang bumalik sa rehab at tugon ni Erica na kung may kinalaman ito kay Will ay matutulungan niya itong makapaghiganti. Nag-aalangan si stepbro na tanggapin ang kanyang alok, ngunit sa huli ay pumayag din siya. Nagsimula ang misyon ni Erica sa pakikipagkaibigan niya kay Will sa grocery habang ang tatlo ay nakamasid lang sa malapit. Sa una ay nag-aalangan ng mister na patulan ang dalaga, ngunit sa kalaunan ay bumigay din siya sa panlalandi ni Erica kahit na alam niya na wala pa ito sa saktong edad. Nang gabing yun, tinignan ni Erica ang mga larawan ni Will at halatang nagsiselos si Luke nang sabihin niya na isang oras nang tinititigan ng dalaga ang mga litrato. Giit ni Erica na naghahanap lamang siya ng mga clue at tinutukso niya ang kanyang stepbrother dahil sa pagseselos nito. Nang tumugtog ang paborito niyang kanta ay inanyayahan ni Erica si Luke na sumayaw. Sa una ay nag-aalangan ang kanyang stepbrother, ngunit sa huli ay bumigay din ito at silang dalawa ay sumayaw sa romantikong kanta. Kinabukasan, nilandi ni Erica si Will sa bowling alley habang naghihintay sa labas ang mga kaibigan niya para kunan sila ng video. Maya-maya ay lumabas ang dalawa at nagmadaling pumasok sa loob ng kotse. Nahirapan ang mga kaibigan na makakuha ng video dahil sa lakas ng ulan, at ilang sandali pa ay hindi na napigilan nina Will at Erica ang kanilang mga sarili at nagsimula silang maglaplapan. Nagulat ang kanyang mga kaibigan dahil hindi yun ginagawa ng dalaga sa kanilang mga target. Nang subukang kainin ni Erica ang chorizo ay pinigilan siya ni Will, dahilan para mainsulto ang dalaga at umalis. Kinabukasan, inilihis ni Erica ang mga tanong tungkol sa kanyang ginawa kagabi, kung saan ay inakusahan siya ni Luke na may gusto siya kay Will. Para tubusin ang sarili, iminungkahi ni Erica na pasukin ang bahay ni Will at painumin siya ng pampatulog para makuna nila ito ng larawan at makikila ng pera. Nang gabing yun, nilagyan ng mga dalaga ng pampatulog ang beer at dinala ito ni Erica sa bahay ni Will bilang paghingi ng tawad. Nag-aalangan si Will na papasukin siya, ngunit nang mangako ang dalaga na isang beer lang ang iinumin nila ay pumayag din siya.
Habang umiinom, nalaman ni Erica ang tungkol sa dating asawa ni Will at kung paano nasira ang kanyang buhay dahil sa isang maling akusasyon na minolestya niya umano ang isang estudyante sa middle school. Giit niya na ang batang nag-akusa sa kanya ay ubod ng sinungaling at dahil dito ay nawala sa kanya ang lahat, kasama na ang kanyang asawa at trabaho. Nagsimulang magduda si Erica sa kanilang ginagawa kaya inagaw niya ang beer ni Will at itinapon ito sa dingding. Gayunpaman, huli na ang lahat dahil nakainom na ng konti ang mister, at habang ipinapaliwanag ng dalaga ang kanilang ginawa ay hinawakan siya ni Will. Inakala ni Luke na sinasaktan ng lalaki ang kanyang stepsister kaya pumasok siya sa loob at sinuntok ang mister. Pinagpatuloy nila ang kanilang plano, at ang mga dalaga ay kumuha ng mga bastos na larawan kasama si Will na walang malay. Nang papaalis na sila ay nag-alala si Luke dahil tila ay hindi na gumagalaw ang mister. Giit ni Erica na magiging maayos din siya at ipinaalala niya kay Luke na minolesta siya ni Will kaya hindi siya dapat mag-alala dito. Pag-alis nila ay nalaman ni Erica na pininturahan ng kanyang mga kaibigan ang garahe ng mister dahil sila ay nainip. Kinabukasan, si Dale at iba pang mga pulis ay pumunta sa bahay ni Erica upang magtanong tungkol sa vandalism na iniulat ng mga kapitbahay ni Will. Giit ng mga kapitbahay na nakakita sila ng mga bata na akma sa description ni Luke at Erica, subalit itinanggi ito ng dalaga, at dahil wala pa silang matibay na ebidensya ay umalis na lang ang mga pulis. Kinumpronta ni Lori ang kanyang anak tungkol dito, ngunit patuloy na nagsinungaling si Erica hanggang sa nagsimula silang magmurahan sa isa't isa na naging dahilan upang makialam si Bob. Nang maglaon ay pumunta sina Erica at Luke upang tingnan si Will, at nakita nila itong nakaupo pa rin sa parehong posisyon niya kagabi at wala ng buhay. Aksidente pala siyang nasaksak ng metal na laruan matapos siyang suntukin ni Luke. Dahil sa bigat ng kanilang ginawa ay kinumbinsi ni Luke ang kanyang stepsister na sumakay sa kotse ni Will at pupunta sila sa Mexico para magtago. Nag-aalangan si Erica ngunit giit ni Luke na wala na silang ibang choice dahil malalaman din ng mga pulis ang nangyari. Sa kanilang bahay ay nakita ng kanilang mga magulang ang sulat mula kay Luke na nagsabing kinidnap niya ang kanyang stepsister at sila ay pupunta sa Mexico. Sinubukan ni Erica na kumbinsihin ang sarili na deserve ni Will ang nangyari sa kanya, subalit ipinagtapat ni Luke na hindi talaga siya minolestya ng mister. Nagalit si Erica dahil sa pagsisinungaling ng kanyang stepbrother, dahilan upang mamatay ang isang inosenteng lalaki. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Luke na hindi siya ang minolestya ni Will, kundi ang isang batang babae sa kanyang paaralan. Takot na takot siya at ayaw niyang sabihin kahit kanino ang ginawa ng guro, kaya inako na lang ni Luke ang kahihiyan at sinabing siya ang minolestya ni Will para maparusahan ito. Humanga si Erica sa kanyang kabayanihan, at pagkatapos magkasundo ng dalawa ay sumama ang dalaga sa kanyang kuya na magpahinga sa isang malapit na motel. Kinabukasan, sinurpresa ni Luke ang kanyang stepsister sa pamamagitan ng pagdala sa kanya sa bilangguan kung saan nakakulong ang kanyang ama, subalit giit ni Erica na wala siyang pera na pangpiyansa. Inilabas ni Luke ang pera na kinupit niya mula kay Bob, at natuwa dito ang dalaga. Gayunpaman, nang babayaran na niya ang piyansa ay nalaman ni Erica na nakalaya na ang kanyang ama ilang araw na ang nakalipas nang hindi pinaalam sa kanya. Dahil dito ay labis na nalungkot ang dalaga sapagkat napunta lang sa wala ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Nang maglaon ay pinakiusapan ni Erica ang kanyang stepbrother na umuwi na lang sila, at giit niya na gagawa na lang sila ng kwento upang ipaliwanag ang nangyari. Sumang-ayon si Luke, ngunit ilang sandali lang ay may nakita silang pulis na tila ay humahabol sa kanila.
Habang binibilisan ni Kuya ang takbo ay ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal kay Erica at bilang tugon ay hinalikan siya ng dalaga. Huminto sila sa isang malapit na damuhan upang ilabas ang init ng kanilang mga katawan at pagkatapos nito ay ipinagtapat ni Erica na yun talaga ang first time niya. Habang ninanamnam ang sandali ay biglang dumating ang mga pulis at inaresto sila. Makalipas ang isang buwan ay binisita ni Erica ang kanyang stepbrother sa bilangguan at sinabi sa kanya ni Luke na maganda ang takbo ng kanyang kaso dahil tumistigo na ang mga batang minolestya ni Will. Tinawag ni Erica na isang bayani ang kanyang stepbrother at pinasalamatan niya ito dahil sa pagligtas sa kanyang buhay. Patuloy silang naglandian sa isa't isa at ilang sandali pa ay ipinakita ni Erica ang kanyang sorpresa, ang drawing ng pototoy ni Luke, na giit niya ay ang huling pototoy na iguguhit niya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.